Guys, welcome back again to my channel and ayun, sa mahihilig nga dyan sa isda, eh madami tayo ngayon dito available na isda sa shop namin. So kung malalayo naman kayo and around Laguna, Quezon Province, and kahit sa Maynila, kung gusto nyo magpalalamove ng isda galing sa amin is, ayun, nag-ship kami via Lalamove guys. Tapos ayun, yung video nga pala natin ngayong gabi is update ko lang kayo doon nga sa uh, albino ringneck dove ko na nangitlog nga sa ikalawang pagkakataon. And ngayon, uh, yung itlog nga niya is dalawang piraso. Tapos, ayun, kaninang umaga, ah, kaninang, kanina, pag uwi ko ng bahay is, chinek ko yung nest nila. And nakita ko nga na nakalabas na yung shell, means pisa na yung isa niyang itlog. And chinek ko nga kanina guys, eh, ayun, pisa na nga talaga siya. And yung isa naman ay may konting crack na yung itlog niya. Kaya naman, punta na tayo kasi papakita ko sila sa inyo. Punta na tayo sa bato-bato namin dito. Ayan. So, ayan, flex ko lang pala yung mga broiler na binili ko last month. Ayan. Nasa one kilo na ata yung mga yan. Tapos, ayun, balik na tayo dito sa albino ringneck dove ko and bato-bato. So, ayun, nilipat ko na nga yung unang sisiw nila dito sa isang cage kasama ng isa kong uh, alimukon. Alimukon? Alimukon. Sa ganun. Ayan. Flex lang natin yung daddy. And ito yung mommy na sobrang sipag maglimlim. So, kanina, ayan guys. Ayan guys, oh. Ay, sorry. Natakpan. So, ayan guys. Ito nga yung sisiw. So, ayan guys. Ito na nga yung kanyang uh, unang baby na napisa kanina. Tapos, ito namang isa. Ayan, merong crack na rin yan. So, baka bukas ay pisa na to. Diba? Bilis lang, bilis lang nila mag-reproduce. Tapos, ayan, malaki na rin yung panganay nilang anak na medyo kakulay ng tatay.
Ayan. So, sa mga nag, uh, nahingi sa akin ng update sa bato-bato, ito na siya guys. Diba? Ang cute. So, yun lang guys. Thank you for watching. Please, huwag kalimutang i-like, comment, share, and subscribe.